Ako si Maria Carrissa Joy, isang rescue pilot ng 505th Search and Rescue Group. At ito ang aking kwentong himpapawid. Kapag dumarating ang sakuna, kami ay masusing nagmamatyag, handang harapin anuman ang naghihintay sa amin. Sa lindol, bagyo, baha at maging sa sunog, kami ang isa sa mga unang tumutugon. Puno ng tapang ang puso at mga kamay na sanay sa pagsagip. Binabagtas namin ang panganib, naghahanap sa mga nangangailangan. Masusi kaming nagsasanay, naghahanda sa anumang maaring mangyari. Mula sa kailaliman ng karagatan hanggang sa taas ng bundok, handa kaming harapin ang anumang pagsubok. Hindi madali, may nakaambang panganib, may dalang takot at nakakapagod, pero walang pagsuko. Ang bawat buhay na aming naililigtas,